Pinanood ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang ilang aktibidad sa unang bilateral amphibious exercise sa pagitan ng Australia at Pilipinas. Partikular na sinaksihan ng Pangulo ang war simulation na ang senaryo ay pagbawi ng islang inokupa ng mga kaaway. Tampok dito ang Coordinated Amphibious and Land Operation Training sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at Australian Defense Force. Ginanap ang war games sa San Antonio, Zambales. Bago ang event ngayong araw, may nauna ng field training exercises na ginawa sa Rizal, Palawan. Nakatakda namang isagawa ang ikatlong field training exercise sa Capas, Tarlac sa linggo. Ang Exercise Alon twenty twenty-three ay bahagi ng Indo-Pacific Endeavor ng Australia na layuning maitaguyod ang seguridad, katatagan at pakikipagtulungan sa pamamagitan ng bilateral at multilateral engagement training, capacity building at humanitarian efforts. Higit dalawang libo at apat na raang sundalo ang kasali sa bilateral exercises, kabilang ang siyam na raan mula sa A F P, isang libo at dalawang daan mula sa Australia Defence Force at isang daan at limampu mula sa U S Marine Corps. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.